Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Attorney, correct me if I'm wrong. Ito yung problema nga na ano, yung may kinalaman sa kapag na-delay, of course, sir, yung pong mga dapat bayaran. Okay, of course, sasaluhin po yan ng ano, ng DECON halimbawa. Sir, I'm just wondering, is it possible for customs na halimbawa lang, eh, yung isang container ay nakitaan ng droga at kinakailangan i-search yan? Hindi ba pwedeng magkaroon ng memorandum kung saan eh, suspendido muna halimbawa, sir, yung mga dapat na kolektahin? I think not on part of the customs but rather but on part of, for example, sir, yung pong mga demurrage, yung mga containers, attorney.
Eh, yun ho yung tricky doon, ano, Sir Pat, no? Private charges ho kasi yan eh. Ibig sabihin ho, charges ho yan ng mga private companies because dun sa mga ginamit na facilities nila, no?
Apo.
Halimbawa po, yung shipping lines po dyan sa Demurahe, hindi naman po natin sila pwedeng kitilin, no? Yung karapatan nila para magnegosyo at maningil, no?
Apo.
Pwede lang natin i-regulate kung ano yung tamang pagsingil at yung tamang presyo na dapat i-impose, no? Pero yung mga charges, ho, eh, kasama ho yan sa kontrata na pinapasukan nung shipper at saka po nung may-ari ng shipping lines.
Apo.
So, kumbaga po, ano yan, civil contract na ho yan, hindi na po involved kasi yung gobyerno dyan. Kaya nga po ginagawa namin, nakikiusap lang ho kami.
Gobyerno. Apo.